Hindi naman daw senador ng mga Duterte etong si Bato. Mas pipiliin pa nga rin daw niya ang taong bayan kumpara sa mga Duterte. Ang sigaw po ngayon ng taong bayan, Mr. Bato de la Rosa, ay litisin si Sara Duterte. Panagutin si Sara Duterte. Tapos eto ang sasabihin niyo, para ka sa taong bayan, hunghang ka. <laughs> Galit. Pero di ba nakakagigil din, nakakagalit lang. Bakit daw siya nagsenador? Hindi daw siya nagsenador, rather, para sa mga Duterte. Hindi naman daw mga Duterte ang bumoto sa kanya. Ungas na to talaga, ano ho. Matindi, no? Yung, ang baba mo na po, yung mga reasoning mo, ano daw? Guided by the Holy Spirit. Dapat daw igalang natin ang Supreme Court dahil tila ba yun lang ay sunod sa ating Panginoon bilang supreme, with supreme power. <laughs> Di ba? Yung mga ganong reasoning. Ang bumoto daw sa kanya, ulitin natin, ay ang taong bayan. Oo, totoo yan. Binoto ka talaga. Kasi, ang daming mga kababayan natin na nabudol ng mga Duterte. Ganyan. Kaya ka nga dumidikit sa mga Duterte. Pero maayos din at inamin mo na hindi ka senador ngayon kung hindi dahil sa mga Duterte. So ang ibig na itong sabihin, mas may malaking utang na loob ka sa mga Duterte kaysa doon sa sinasabi mong taong bayan. Dahil hindi mo nga kilala kung sino yung mga taong bayan na yun eh. Hindi mo sila pinapahalagahan. Dahil sa nakikita ngayon natin, wala kang pakialam kung ano ang sinisigaw ngayon ng taong bayan. Yan po si Bato de la Rosa. Kung papipiliin ako between taong bayan at kay former President Duterte, taong bayan ako. O talaga, ilaglag mo nga yung mga Duterte. Sabihin mo nga kung ano yung totoo sa mga Duterte. Sabihin mo nga rin kung ano yung totoo sa drug war. Kasi kung tutuusin, mukhang mas pipiliin mo ang mga Duterte kaysa sa sarili mo, kaysa sa pamilya mo. Eh tanga ka.